Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer ngayong Enero dalawampu't siyam, dalawang libo at dalawampu't lima, ngayong umaga, habang sumisikat ang araw sa Enero dalawampu't siyam. Nagdadala ito ng kakaibang enerhiya na nagpapahiwatig ng simula ng bagong yugto sa iyong buhay. Ang pagdating ng bagong taon ng Chino ay parang simoy ng sariwang hangin na nagbibigay ng lakas at inspirasyon. Bilang isang Cancer na likas na sensitibo at may malalim na koneksyon sa iyong damdamin, ang araw na ito ay tila idinisenyo upang i-highlight ang iyong kakayahang umangkop sa pagbabago. Bagamat mahilig kang manatili sa kung ano ang pamilyar at komportable, ang enerhiya ng araw na ito ay nagdadala ng paanyaya na sumubok ng bago. Buksan ang iyong isipan sa mga posibilidad na hindi mo pa nasusubukan, baka ang mga ito ang maging daan patungo sa mga kamangha-manghang tagumpay. Habang naglalakad ka patungo sa bagong araw na ito, ang impluwensya ng buwan sa Aquarius ay nagdadala ng isang pambihirang alon ng pagiging malikhain at inobasyon. Ang iyong isipan ay tila puno ng mga ideya na naghihintay lamang na maipahayag. Huwag matakot na lumabas sa iyong comfort zone at yakapin ang hindi pamilyar na teritoryo. Ito ang panahon para magpahayag ng iyong sarili sa mga paraang hindi mo pa nagagawa. Ang iyong pagkamalikhain ay parang binhi na kailangang diligan upang lumago. Maglaan ng oras upang magmuni-muni at mag-isip ng mga bagong layunin na nais mong maabot. Ang prosesong ito ng pagsasalarawan ng iyong mga hangarin ay magbibigay daan upang makita mo ng malinaw ang landas na nais mong tahakin. Mahalaga rin na bigyang pansin kung paano ka nakakaugnay sa ibang tao sa araw na ito. Ang iyong likas na kakayahan na makaramdam at maunawaan ang damdamin ng iba ay isang biyayang nagbibigay sa iyo ng lakas upang makipag-ugnayan ng mas malalim. Ang mga pag-uusap na nagaganap ngayon ay maaaring magdala ng mas malalim na koneksyon at mas makabuluhang relasyon. Minsan, sa mga simpleng pakikipag-usap, natutuklasan natin ang mga sagot na matagal na nating hinahanap.
Sa araw na ito, subukan mong maglaan ng oras upang makinig ng mabuti sa mga sinasabi ng iba at bigyang pansin din ang mga bagay na hindi sinasabi. Ang ganitong klase ng pag-intindi ay magbibigay sa iyo ng mas malinaw na pananaw hindi lamang sa iyong mga kausap, kundi pati na rin sa iyong sarili. Ang pag-usbong ng iyong pagkamalikhain ay hindi lamang magpapasaya sa iyo, kundi maaari ring magbigay inspirasyon sa iba. Huwag kang magdalawang isip na ibahagi ang iyong mga ideya, kahit na tila kakaiba o bago ang mga ito. Tandaan, ang bawat dakilang bagay ay nagsisimula sa simpleng ideya. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang itulak ang iyong sarili patungo sa mga collaborative na proyekto o ventures. Ang iyong mga ideya, kapag ibinahagi sa iba, ay may kakayahang magdulot ng inspirasyon na maaaring magbunga ng tagumpay na hindi mo inaasahan. Habang nagpapatuloy ang araw, huwag kalimutan ang kagandahan ng pagtanggap sa hindi pa alam. Bagamat maaaring nakakatakot ang pagbabago at ang hindi tiyak, ito rin ang nagbibigay daan sa personal na paglago. Ang mga pagkakataong ito ng pagsubok sa bago at pagyakap sa pagbabago ay bahagi ng proseso ng pagiging mas matatag at mas may tiwala sa sarili. Hayaan mong ang enerhiya ng araw na ito ay maging gabay mo upang tahakin ang mga landas na puno ng mga bagong karanasan. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magnilay sa mga nangyari. Anong mga bagay ang natutunan mo mula sa iyong mga karanasan? Anong mga hakbang ang nais mong gawin upang mas mapabuti ang iyong sarili? Pagnilayan mo ang mga katanungang ito upang makita mo ang kagandahan ng araw na ito bilang isang pagkakataon para sa pagbabago at pag-unlad. Yakapin ang bawat karanasan, mabuti man o mahirap, dahil ito ang magdadala sa iyo patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Ngayong araw, tandaan na ang iyong puso ay may malakas na koneksyon sa enerhiya ng kalawakan. Ang iyong kakayahan na magbigay ng pagmamahal at pag-unawa ay nagbibigay liwanag hindi lamang sa iyong buhay, kundi pati na rin sa buhay ng mga tao sa iyong paligid. Yakapin ang enerhiya ng araw na ito at hayaang magdala ito ng liwanag at inspirasyon sa bawat hakbang na iyong gagawin. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.